Sports Plus.
Nagbulinaw dito.
Maingay.
Mm.
Din tulin. Ha?
Opo, nung nagbulinaw dito, kaya
Oo.
Tinisting mo?
nakahabol kami. <laughs>
Oo.
<laughs> Tinisting mo?
Mm. Malakas nga sa gas.
Lakas lang sa gas dito.
Malakas talaga sa gas.
Sports Plus. Kasi dalawang ano niya open eh.
Ah, sabi ni Totoy at saka ni ano. <laughs>
Lahat dito, mga tulog
Tulog?
Tulog sila eh.
nung ito eh.
Ah.
Ikaw din eh. <laughs>
Tulog din pala ako. Sabi mo si tulog na ako. Di natulog ako.
Tulog. Hindi, galing ka pa trabaho yan, di ba?
No.
Kaya tulog na na.
Wala kang kapalitan nun eh. Papunta at pauwi.
Kaya nga eh.
Ako, pag-driving ito, ito marunong lang.
Turuan mo na si tito mo para may kapalitan ka pag aalis tayo.
Marunong na si marunong naman yung dalawa, si Totoy tsaka si Jay.
Oh, yun pala.
Ayaw lang ni Tantan, natatakot siya.
Ah, marunong yung dalawa?
Oo.
Ah, ayos pala.
Jowa. Kasi sila Jay may sasakyan.
Manual.
Sina J.
Oo.
Kaya pala eh.
Kaya ako yung mamaya kasi.
Natatakot si Tantan kasi nga syempre, ibang ano niya eh.
Kamay mo.
Ibang drive niya eh.
Kaya, oo.
Kaya ayaw niya pag ano eh. Mamaya, mahirap na. Ay! Ang cellphone mo! Tumilapon.
Ano kasi to eh, yung sigsag.
Herb, akin na, hawakan ko na muna.
Sigsag.
Oo.
Mandon.
Oh, hinukay talaga oh. Puro, pero matibay ito kasi ano to eh, adobe.
Sino to? Living room C C T V. Ah, nakakonect ka doon?
Nakita ko to.
Sino to si Alvin?
Oo. Siguro.
Taray ni Alvin na. Water na water. Tubig ng tubig si Alvin.
Adobe.
Nakanik yan doon, nakita ko to.
Hmm.
Ano mga kambing oh.
Oh, ang dami.
Uy, ang dami.
Saan hala? Hindi sila nalaglag.
<laughs> Ay, sanay sila dyan.
Hindi, ganyan talaga mga kambing.
Oo.
Uwe?
Oo.
Mga, oo, oh, akit ng ganyan.
Mga bundok-bundok.
Oh?
Mga ano, yung mga delikadong pwesto, nakakit nila yun.
Yung delikado, sanay sila.
Uwe?
Kain ng kain ng kain oh. Mga
Daming ganun.
Talaga? Ngayon lang ako nakita ng ganun.
Sigsag masyado today. Parang nasa Bagyo na tayo nito ah. Lobo pa lang to ah.
Ngayon lang ako nakakita ng ganun.
Galing yun ah.
ah, may bilis tumak tumalo ng mga yun.
Oo.
Galing umakit na naman.
Talaga?
Oo, sa ibang bansa, ganyan din.
Oo.
Daming kambing. Sa
Ngayon, uwak na naman, dalawa. Uwak ba yan?
Oo.
Maraming walk dito. Ayan oh, ang ganda rin ng paligid. Sigsag.
Buti umepekto yung bus ko pa.
Hindi ka kasi nakainom kagabi eh.
Kasi nga, naghanap ang tubig. Ayoko ng tubig sa ano. Kaya nga sinabihan kita, sabi ko, huwag ka nang uminom din ng tubig dun sa ano eh. Kasi yung yellow, parang ano siya.
Oo, may halo.
Ano eh, pag
Iba tuyo eh, kahit may irrigation eh. Ito, ang ganda oh.
Yan, palaki pa, ano pala, patab, palaki pa lang sila.
Mm. Sige, magsalita ka na.
Ang ganda ng mga palayan po dito sa Lobo. Oh, ayan, oh, hindi po naapektuhan ng ano, El Nino. Kasi may tubig yung irrigation nila eh. Ayan oh. Ano, kubuta ang tawag.
Mm.
Oh, pang ano, pang ano ng lupa.
Oo.
Ayan. Swerte mga taga rito dahil ng yung taniman ng palay nila mayroon pang irrigation. Sa iba wala na talaga. Hirap na makaano ng tubig.
Sa church.
Ayan. May mga pine tree ano. Yung palang nakita natin iba doon sa Zambales, hindi pala yung pine tree, ago ang tawag doon.
Eh, okay lang mag-picture lang dyan.
Mm.
Kay Dodi.
Kala ko pine tree. Yun ang pine tree talaga yung nakita natin ano.
Isend mo lang. Iba mo lang.
Kaya lang, sumiksik na yung ano.
Kailangan ako.
Ayan. nine to six ka pamaya.
Ah, oh, dito.
Oh, ayan. Mumotor ka lang naman ano.
Oo. Malapit lang dito.
Malapit.